Guys, yun. May pinick up na naman tayo. Nakisuyo sa atin na buhatin. Third floor pa galing. Apat na ganito. <laughs> Ba't nakakachempo tayo ng ganito? Ha? Wait lang guys, baba ko lang. Guys, ito yung pinick up ko. <laughs> Yung binuhat ko from third floor pababa. Apat yan na mahaba. Ang bigat. Ay, nako. Hi guys! Kamusta po kayo? Today's video, syempre, kalalabas lang natin ng trabaho.
In 100 meters, turn right on Bulusan.
So, ayaw natin masayang yung pauwi natin. At good news, paglabas po natin ng trabaho, eh, nakakuha po agad tayo ng first booking natin ng priority. So, malapit lang. Dito lang din sa Mandaluyong natin ihahatid. According kay Waze, eh, 9 minutes. Nandun na po tayo sa drop off. So, ayun. Guys, ganun lang kabilis. At sana <laughs> sa mga susunod na video natin, ganun din kabilis. <laughs> So, update ko po kayo guys ha. Marami pong salamat sa ating lahat. At don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, ang first booking nga po pala natin, eh, cake lang po.
In 200 meters, turn right on Nueve de Febrero.
So, ito po yun ang priority. Yan. So, malapit lang. <laughs> Malapit lang natin ihatid. So, sana ganito palagi. Malalapit lang. Tapos, priority. Pag priority kasi guys, ano eh, medyo malaki yung fare. So, kaya, ang gusto ko po lagi, ganun yung <laughs> nakukuha. So, ayun. At medyo makulimlim po yung panahon. Pakita ko po sa inyo. Ayan guys. At palagi po tayo mag-iingat. Ayun, oh, medyo umaambon-ambon nga. At huwag po natin kakalimutan na palagi po tayo mag-pray. <laughs> Medyo iniingal ako, kumain ako. So may napansin nga ako sa sarili ko eh, na dapat mag-diet eh.
Turn right on Nueve de Febrero.
Kasi malakas po talaga ako <laughs> kumain. Kita nyo naman yung mukha ko. Bilogan eh. <laughs> So ayan guys, at I pray na ano, makakuha po ulit tayo ng second booking natin. Siguro itong ihatid natin na cake is pang birthday.
Meters.
Kasi tignan nyo, oh, di ba?
Turn right on Old Bac Road.
Cute. <laughs> Update ko po kayo guys ha. At sana wag naman magtuloy-tuloy itong ulan. Mas maganda kasi medyo kulimlim lang. Pag ano naman, pag hindi naman makulimlim <laughs> at di naman umuulan, may napakainit naman.
In 300 meters.
<laughs> Guys, nandito na ako sa drop off. So tatawagan ko na muna tong ano, client natin para makuha na po itong cake. So yan, nandito po ako sa Jollibee Shaw Boulevard. So wait lang guys, update ko po kayo.
Guys, nabigay na natin yung ano, yung cake, hindi ko na nakuha na, nahiya ako, pero at least dito sa loob nakuhanan ko. So inaantay ko na lang yung payment kasi nasa loob pa <laughs> to yung wallet nila. So update ko kayo guys pag may second booking na po tayo. Thank you po. Guys, nakakuha na po tayo ng pang second booking natin. So Mandaluyong to Pasig lang. According kay Waze, 9 minutes nandun na tayo sa pickup location. Tapos ang babayaran po ni client is regular 297. So ayun guys, update ko po kayo pag na-pick up na po natin. At malalapit lang po yung <laughs> kinuha natin kasi medyo traffic <laughs> kasi. So okay lang naman, ang target lang naman natin eh makakuha lang naman tayo ng panggasolina. Guys, ayan po yung diskarte ko talaga. So hindi naman po ako naghahangad ng malaking kita kasi ang kailangan ko lang is panggasolina. Malibre ako sa gasolina pa uwi kasi 'di ba pagpapasok po ako eh ayun, wala naman po ako na isasakay dahil anong oras pa <laughs> yun. So ayun, pauwi, ganito po yung ginagawa natin kasi sayang naman po talaga. At kailangan eh diskarte lang naman talaga sa buhay kung paano natin masusolusyonan yung kung paano tayo makatipid sa mga gastusin. So, ganun, mga something ganun. So, ganun lang po yung ginagawa ko guys. At masaya na po siguro ako kung maka 4 or 5 akong bookings. Happy na po ako doon. But ang mahalaga ay meron po tayong nagagawang paraan para tayo po ay malibre po sa gasolina. <laughs> So yun lang po talaga target ko, gasolina guys. At so sorry po kung nag-expect kayo sa akin na kung magkano ang kita ko in a whole day. So hindi po ako full time at kumbaga parang kumukuha lang ako, dumidiskarte lang ako para ako po'y malibre ng gasolina everyday. So yun lang po talaga. At bonus na po kung ako po'y makakabili ng ano, Jollibee or kaya McDo. <laughs> So pang take out during the ano, during the biyahe-biyahe.
In 300 meters, turn right on 141 Shaw Boulevard.
So goods naman guys at minsan sumasobra pa. <laughs> Hello ma'am, magandang tanghali po.
Hello po.
Ma'am, tatanong ko lang po kung ano po yung pipick upin ko. Lalamove po ito. Salamat po.
Ano po, apat na roll yung ano, sticker.
Okay, ma'am. Sige po, ma'am. 4 minutes, ma'am. Nandiyan na po ako. Marami pong salamat.
Sige lang po, sige lang po.
Guys, yun. May pinikap na naman tayo. Nakisuyo sa atin na buhatin. Third floor pa galing. Apat na ganito. <laughs> Ba't nakakachempo tayo ng ganito? Ha? Wait lang guys, baba ko lang. Eto, apat yan. <laughs> Ay. Sabi daw nung nag-book, magdadagdag na lang siya, sabi dun sa itong pinikyapan ko. Tignan natin kung paano. Nandito na to eh. Pero sana hindi na tayo makachempo ng ganito sa susunod. Pagod eh. Guys, ito yung pinikap ko. <laughs> Yung binuhat ko from third floor pababa. Apat yan na mahaba. Ang bigat. <sighs> Ay, nako. Guys! <laughs> Grabe. Nakachempo na naman ako ng buhatin. Lagi na lang. Pero siguro ganun talaga. Natatimingan lang. Ay. At ayun. Magpapalit muna ako ng t-shirt kasi pawis na pawis ako from third floor up to ground. Tapos ganito kahahaba. Update ko kayo guys. Wait lang. <laughs> Bibihis lang ako. <laughs> Yan guys. Magbihis na ako. Pang second booking natin to guys. Na-timingan na naman tayo ng buhat-buhat. Pero sabi naman daw po nung nag-book, eh magdadagdag na lang daw. Let's see. Na talagang tayo pinagpawisan. Hindi naman po sila nagre-reklamo. Pero sana, hindi tayo makachempo ng ganito. Katulad nung nakaraan. Dami no! Ito apat, third floor pa. Ay Lord, salamat sa kahabagan. <laughs> Guys, ano na ako, moving na ako. Tapos, I pray na maganda yung biyahe natin ngayon. Huwag nating isipin na ano, pangit tong biyahe natin. So goods to. <sighs> Lord.
Guys, nandito na po ako sa drop-off ng pangalawang booking natin. So sabi po sa akin kasi kanina, magdadagdag na lang daw kasi from third floor to ground floor, binuhat ko po isa-isa yung mabibigat na mahahaba na yan. Ang akala ko po kasi masisiyahan po ako sa idadagdag nila. Alam niyo po ba kung magkano pong dinagdag lang sa akin bukod sa bayad? Eh, 53 pesos lang po ang binigay sa akin. So hindi na po ako naganot, dali-dali na lang po ako umalis dito. Sana po talaga hindi na tayo makachempo ng ganito at sana po wala pong umabuso na mga nagbubuking na magpapabuhat tapos maliit lang naman pala ang ibibigay. Sana guys hindi nyo po ma-experience to sa ibang naglalalamove po.
Guys, ayun, nababa na natin yung ano, <laughs> yung second booking natin. So, ang ano niya po kasi, ang price niya is 293. Tapos syempre, 'di ba nagbubuhat po tayo doon ng napakatagal. Nagpalit na tayo ulit ng t-shirt. <laughs> Ang binigay po sa atin, 350. Grabe. Well, salamat po. Hindi naman ako masungit pero <laughs> sana hindi na natin ma-experience yung ganun-ganun buhat kasi para sa akin hindi pa rin sapat yung 53 pesos na tips nila or para sa abala doon sa pagbubuhat ko. Eh, bahala na ang Lord. <laughs> Kaya kayo guys, kung gusto nyo pasukin tong paglalalamo, kaya ako naman kasi kailangan ko lang talaga parang panggasolina pa uwi. Pero ayun, hanggat maaari ayoko po sanang makachempo ng ganito ng buhat-buhat ng marami. But ganun talaga siguro. <laughs> So ayan guys, abangers po ulit tayo ng pang tatlong booking natin. At sana makakuha na tayo pa malapit, ano, malapit pa Marilao. Or pwedeng Valenzuela, Meycauayan, Marilao. So yun po yung kukuhanin natin guys. At update ko po kayo guys. Ganun talaga. <laughs> Ayoko naman sabihin kanina, sabi niya, sabi sa akin kasi kanina, okay na tong 350. Nahiya naman ako. Sabi ko, sige kayo po kung ano po yung nasa loob niyo po. So kinuha ko na yung 350 para makaalis na rin ako. Pero hindi ko po alam talaga kung dapat kay Lalamove may ganun eh. May, ewan ko lang din po <clears throat> na pag na pinagbuhat merong dapat na another payment kasi parang feeling ko hindi ano, hindi dapat ano, hindi ka part ng pagbubuhat ng manggagaling pa ng third floor or second floor. Dapat sila na yon. Pwedeng tumulong kung willing, pero yung ganon, matagal, abala po yun eh. Kasi kumain na ng oras yun. Eh, anyway, ganun talaga. <laughs> Timingan lang yan. So, ayan guys, at salamat po sa inyo. At I pray na makakuha po ulit tayo ng ating pong pang third booking. Meron po dito Pasig to Makati. Out of way na po sa akin eh. Pero tingnan natin, kaya lang 6 kilometers, so baka meron pa. Try natin, hanap pa tayo. <laughs> Update ko kayo guys ha. Thank you po. Pa-subscribe naman po ng ating YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, nakakuha na po ako ng pang third booking po natin. So, Pasig to Manila. At ano po, According kay Waze, 10 minutes, nandun na po tayo. Then, cash payment, 426 ang babayaran po. So, pick upin ko na po ito guys. At update ko po kayo. So, ayan guys, 3 bookings at pasubscribe naman po ng ating pong YouTube channel. Maraming marami pong salamat sa suporta nyo. At sana hindi na po tayo <laughs> maka-experience ng mabibigat na pagbubuhat. Ano po? So, ayun, update ko po kayo later. Salamat po ng marami. I pray na maka double booking sana. <laughs> Guys, ito yung dadalhin natin ng Manila. Yan. So, mga seaweed lang daw to. Gagaang lang, oh. <laughs> Ayan, oh. So guys, ito yung dadalhin natin ng Manila. Ano naman ito? Pagagaang lang. So mga seaweeds lang daw po ito guys. So possible na pwede natin siyang i-double booking kasi tingnan nyo. Oh, magagaang <laughs> lang. So ayan guys, at update ko po kayo pag nasabayan po natin siya. Pero kasi sayang eh, pa Manila ang destination po natin. So ayan guys, nandito pa tayo sa Pasig at ayun, marami pong salamat sa suporta nyo at palagi po tayo mag-iingat. At update ko po kayo guys pa kung mga double booking natin or ihahatid lang natin <laughs> siya nang wala siyang kasabay. So salamat po. Guys, mabilisan lang. <laughs> Ayun, kinuha na ng may-ari. Nandun na po sa loob. Ayun, nandun na po. <laughs> So, malinis na po yung ating kotse. <laughs> So, binigyan po tayo ng 430. So, meron pong tip na ano, na 7 pesos ba? O 3 <laughs> pesos. Basta meron tip na gano'n. So, ayun guys, at nandito tayo sa Manila. Try natin na makakuha ng ano, ng pa-north na. So, Valenzuela or kaya Meycauayan. So, ganun po yung target natin guys. Update ko po kayo ah. At buti na lang nakagilid. Oh, ang daming <laughs> sasakyan dyan kanina. Buti na lang. <laughs> Napabot. So guys, update ko po kayo ha. Salamat po. Third booking na to. Kuha tayo ng pang fourth booking po. Guys, update. Nakakuha na po tayo ng pang fourth booking natin. Sakto. Manila to Valenzuela. So, goods na goods kasi pabor sa atin. Dahil tayo ay pamarilaw. <laughs> So, buti na lang. Nakadali tayo ng gano'n. <laughs> So, ayun guys, tatawagan ko lang. Hello? Ay, hello, hello sir, magandang hapon po. Tatanong ko lang po kung ano po yung dadalhin natin sa Valenzuela. Lalamove po, salamat po.
Ano, chipping gun lang. Siguro haba nito, 1 meter by ano lang, 1 meter by 50 centimeter.
Ano, kaya naman yan sir, di ba? Medyo maliit lang yan.
Ano ba bitbit mo?
Wigo sir, oh, natitiklop po naman yung likod.
Ah, okay, kaya yung Wigo pala eh. Kala ko.
Po. <laughs> Sige sir, update ko po kayo sir ha. Parang according kay Waze, ano, 15 to 14 minutes, nandiyan na po ako.
Sige, sa may building lang na ano, na ginagawa.
Sige sir, tawag po ulit ako pag malapit na po ha. Salamat sir.
Sige, sige, sige.
Okay pa. So ayun guys, natawagan na po natin yung client natin na ano, nasa pick up location at na dadalhin natin ng ano, ng Valenzuela. So ang dadalhin daw po natin ano, shipping gun. <laughs> Kasi before nga pala, may share ko sa inyo, akala ko before nakapaghatid po ako ng ganyan, shipping gun, akala ko puro ano, <laughs> mga pinggan. <laughs> Kasi si shipping yung gun, <laughs> iba pala yun. Yung parang jack cover pala yung, parang gano'n, oh, yung <laughs> dadalhin ko. So, wala lang, na-share ko lang sa inyo at natuwa lang ako kasi ano, nakakuha po ako ng pa Valenzuela. At ayun, kukuhanin na po natin. So guys, update ko po kayo ha. Pa-subscribe naman po ng ating pong YouTube channel. Thank you po. Guys, nakuha ko na po yung pang third booking natin. Pakita ko po sa inyo. <laughs> Ito po yung pang ano, third booking natin. Sana masabayan natin. Shipping gun daw po ito. So, sabi ko po dun sa ano, sa pinika pa natin, possible po na baka po masabayan natin. Alam nyo kung ano sabi? Bahala ka. <laughs> So, may pahintulot. Kaya sana, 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 sana ay masabayan po natin. Pero moving na muna tayo guys. At napakadilim! Umaambon! Guys, pasubscribe naman po ng ating pong YouTube channel. Marami pong salamat. Guys, nakakuha tayo ng pang double booking. So, itong nakuha natin, Manila to South Caloocan, sakto. Eh, dadaanan natin ng South Caloocan, kaya kinuha ko na. So, habang tayo ay moving, tawagan na natin yung ano, yung client natin, kung ano yung dadalhin natin sa South Caloocan.
Hi ma'am, good afternoon po. Lalamove po. Ma'am, tatanong ko lang po kung ano po yung dadalhin natin sa South Caloocan.
Ano lang po yan, mga photo paper.
Come again, ma'am?
Photo paper.
Ah, photo paper. Okay ma'am, sige po. On my way na po ako. Malapit na po ako, ma'am. Thank you po. So ayun guys, nandito na po tayo sa pang double booking natin going to South Caloocan. Pang double booking natin kasi sayang eh, ano po. So waiting po tayo, nakausap na po natin yung guard at sabi po dito, ilalabas na lang daw po nila. So update ko kayo guys pag nasampa na po natin. Ayun guys, <laughs> dami nating sakay ulit ngayon for double booking. According dun sa ano, sa nagsakay, nagsampa, baka daw lagpas to 200 kilo, hindi nila alam. So kausapin natin yung ano, yung sa drop off na baka pwede magdagdag sila. So ayun guys, update ko kayo pag ano, anong pwedeng mang <laughs> solusyon or baka sakaling madagdagan tayo kahit kaunti. So ayun guys, update ko kayo. Salamat po. Guys! Full tank na naman tayo. <laughs> Meron kagandahan dito, hindi tayo yung nagbuhat. Oh, dapat ganun. Meron silang taga-buhat. Eh, hindi naman ako <laughs> sa nagpaparinig, pero dapat talaga ganun. So, ayan guys, although marami yung sakay natin pang double booking natin, eh, goods naman kasi ni ano, kumbaga, hindi, kumbaga sulit, sorry ah, sulit po yung biyahe natin pa Valenzuela. So ito, ida-draft ko lang naman po ito sa South Caloocan. So mauna yung South Caloocan. At least, eh, dublado yung kita natin. Pero, parang tingin ko dito, <laughs> parang ano ba to? Lagpas ba 200 o hindi naman. <laughs> Ang problema kasi dapat pag marami silang kahon na pinadadala, tapos lalo na't kung ano, kung mabibigat, dapat sinasabi nila kung ilan lahat yung ano, yung suma total ng kilos ng kahon na yan.
In 300 meters, turn right on 160 Blumentritt.
Kasi baka mamaya lagpas 200 yan, di ano,
Approaching a railroad crossing.
hindi nila nasunod yung ano ng Lalamove. But ayun guys, masaya ako kasi naka-double booking tayo. So, ayun, update ko po kayo guys pag na-drop na po natin to. Sa ngayon po, eh, sana lahat <laughs> ng traffic maano po natin, ma-survive natin kasi rush hour na. <laughs> Ay, ganun talaga. Kailangan nating ano, kailangan nating magsipag.
Turn right on 160 Blumentritt.
Oops, kakanan na ako dito.
Kasi pag di tayo nagsipag, wala mangyayari sa atin.
In 300 meters, exit to Cavite.
So update ko po kayo guys. Marami pong salamat at don't forget to subscribe my YouTube channel. Marami pong salamat. Ay, sakto ah. <laughs> Oo nga sir eh. So guys, ayun guys, binababa na po ni sir yung ano, yung dineliver natin dito sa South Caloocan. So <laughs> nagmamadali na yung isa. So antayin lang natin na matapos to. Thank you guys. Guys! <laughs> Minamadali tayo nung ano, nung ate dati sa Valenzuela. Pero sabi ko sa kanya, relax lang siya. <laughs> Kasi may hatid naman natin. Ito nyo, ginawa ko nga ng paraan kanina po kasi. Di ba po, naihatid na po natin nga pala yung ano, yung pang double booking natin sa South Caloocan. <laughs> So, ang ginawa ko po, eh, para mas mapabilis ako, nag-NLEX ako. Kasi ano eh, meron dong lusutan papasok ng ano, ng NLEX eh. Tapos nag-exit ako ng Karuhatan. So suma total, from 48 minutes kung magma-MacArthur ako, kung binaybay ko yung EDSA tapos Monumento MacArthur, 48 minutes. So halos isang oras. <laughs> Maiinip siya. Eh kanina po kasi kung hindi ako nag-double booking, ang estimated po ni Waze na hatid ko sa kanya is 4:48. 4:48 po ang drop off dapat. So dahil nag-double booking ako at syempre sayang naman, paminsan-minsan lang tayo mag-double booking. So estimated po ngayon, eh, from 4:48 dapat na kung wala akong double booking. At dahil na-drop ko na yung sa South Caloocan, eh ngayon po eh meron na lang pong ano, 13 minutes nandun na ako sa kanya. So 5:15 nandun na ako sa kanya. Konti lang naman diferensya sa 4:48 tapos sa 5:15. Nagmamadali <laughs> nagmamadali si sir. So syempre ganun talaga, baka kailangan niya. Guys, update ko po kayo ha. Salamat po. Guys, 2 minutes na lang nandun na tayo sa <laughs> drop off natin dito sa Valenzuela. Kuya naman ang stress. Ito po yung ibababa na natin guys. So baka hindi ko na makuhanan pag binaba kasi mukhang nagmamadali po sila. Pero sabi ko 2 minutes na lang, magantay naman po. Tingnan nyo, pakita ko sa inyo ha. Oh, 2 minutes na lang eh. Oh. Tsaka napaka-traffic po dito sa Malinta dahil ginagawa po yung ano, yung kalsada. At hindi lang naman buong Malinta.
<laughs> I mean, hindi. Ang MacArthur talaga traffic. Kaya konting unawa naman po, sir. Pasensya ka na. <laughs> Napaka-traffic po talaga. But anyway, 2 minutes na lang, nandun na tayo. Guys, marami pong salamat sa inyo. At ganun talaga. Eh, dapat palawakin niya rin yung ano niya, yung kanyang pangunawa. Eh, napaka-traffic. Eh, kung gusto niya, eh, <laughs> maghanap siya ng sarili niyang daan na walang traffic. So guys, update ko po kayo ulit. Thank you po. Guys, na-drop ko na yun <laughs> dito sa Valenzuela. Nakasimangot si sir. <laughs> Eh, dumidiskarte tayo ng mas magandang daan eh. Medyo sinungitan niya tayo. <laughs> Pero okay lang naman yan. No problema naman. Thank you po. So, yun guys, nahatid ko na po yung ano, <laughs> yung last booking natin dito sa Valenzuela. Eh, ganun talaga. Baka talagang nagmamadali sila o meron pagdadala <laughs> nun. So, goods naman guys, eh, na-accomplish <laughs> natin yung ano, yung ating double booking. So, parang naka 5 bookings po ako ngayon. At syempre hindi natin kailangan magpa-stress kasi madalas na-stress tayo dahil ano eh, sa mga buhat-buhat natin eh. Ito, minsan lang tayo mag-double booking, minamadali pa tayo nung may-ari, pero nag-ano naman ako eh. Sabi ko dun sa pick up point, sir, mag-ano ako ha, magdo-double booking ako ha. Sabi niya sa akin, bahala ka, diskarte mo. <laughs> Eh, anyway, ganun talaga. At ang kagandahan, eh, tapos na tayo, uwi na tayo <laughs> guys. Nandito na ako sa ano, Pamay-Kawayan na po ako. Guys, marami pong salamat at sana <laughs> kahit papaano nag-enjoy kayo sa vlog ko na talaga na <laughs> napaka salimuot. Salimuot dahil buhat ako ng buhat. Pagkatapos, minsan na nga lang ako mag-double booking. Minadali pa ako ng ano, <laughs> ng sa binuking natin dito sa Valenzuela. But anyway guys, maraming marami pong salamat sa inyong lahat at makikisuyo po ulit ako na pakisubscribe yung aking pong YouTube channel. So guys, pagdating sa bahay, kwentahin po natin kung nakamagkano po tayo lahat at tignan natin kung may sobra sa atin. <laughs> Salamat po guys at meron na akong pantop up. So, Ayun, meron akong 451 na top up. Thank you po, guys.
Guys, computing po natin yung ating pong kita for today's video. Bali, meron po tayong 5 bookings na meron naman po tayong 1,560.80 plus 7 pesos. Ayun po yung nag-tip sa atin. Plus 53 pesos. Ayun naman po yung pinagbuhat tayo ng apat na mahaba at galing po ng third floor. Binaba po <laughs> natin sa ground floor. At ayun po ang naging resulta. <laughs> Tapos syempre, magagas po tayo ng 500 pesos. At magma-minus naman po tayo dahil kailangan naman po natin ng 200 pesos para po sa ating pong maintenance ng ating sasakyan. Kaya ang suma total po ng ating pong kinita is 920.80. Hindi na po masama. Basta't kailangan sipag lang po talaga at alam naman po natin na sa ating pong pagtitiyaga ay may bunga po ang ating pong pagpapagal. So guys, marami pong salamat at palagi po tayong mag-iingat. God bless po.